Ito yung mga boss, may dinala pala sa ating ano, motorstar dito, pantra. Matigas daw yung flywheel nito, sabi ng iba, pinanggalingan. Kaya susubukan natin kung matatanggal natin mga boss gamit yung ating uh, puller, yung may tatlong paa, may tripod.
Ano, stock up dyan.
Susubukan natin ito mga boss.
Ay, di puta rin. Stator yun ah. Bakla na stator eh.
Eh,
Stator.
ha?
Stator.
Ay,
Ay, may may bakla na parts na dyan.
Ano muna natin yung mga bolts, saka yung bolts.
Ano, ibalik na niya si Gunyal nga ano ba?
Mga isa lang kami yan.
Damo to.
Kaya puller natin. Kakalangan lang natin ng ano, yun, bolt. Dapat malaki.
Ay, ikaw lang sa adama dala oh.
Para pag
No, ako lang naman madala sa black.
Kabuni lang nanay kay bilog ako.
kinigpitan natin, hindi kakalas. Kakapit siya ng gusto.
Ha?
Kasi pag walang kalang, bubuka yan pag hinigpitan natin.
Ay, saan lang guro magbalik kami sa sigunyal eh, no?
Oo. Kaya hindi pa man niya mapatabas, dapat ara si Gunyal. Ang si Gunyal, ara, mada mo mada ato nito ko dyan.
Pag
Ang ano gali yung
Ang flywheel lang, flywheel lang eh.
sobrang higpit mga boss, initan na natin. Saka
patabas ko tayo flywheel.
Ah, patabas na ako sa black.
pukpukin. Yung saktong pukpok lang, huwag naman yung
Ito na lang eh.
Oo.
masisira yung crankshell natin, crankcase.
Balik na lang. Ay ba?
Sakto lang na
Ah, ano ganing bakla?
makakalabas yung flywheel.
Flywheel. Isa lang na sa flywheel na oh.
Di, dala mo na yung flywheel kay sukatan. Ang timing lang may ara lang yung timing mo.
Mga boss, alay lang ng konti.
Ay, gali.
Tapos, higpitan natin.
Kaya di pa rin sila timing.
Puro ang stator ya bakla.
Mas dito rin, amo gina yaw, dalawang man na. Ay dapat parehas man na ang buo nila. Oh. May ara nga lang ng buo mo.
Meron lima guro no. <laughs>
Tat tatlo man, yan kay ano, hindi toon.
Yan mga boss, ginamitan natin yan ng ano, impact o yung impact drill. Yung bakal, dapat meron tayong pang tawag dyan mga boss. Gamit tayo ng talsikan o yung pansapin. Yan. Pag mahigpit na, sabay pupukpukin na natin ng martilyo pang-alalay. Yan. Aangat lang yan. O, yun. Umangat na. Saglit lang mga boss. Kaya pag sobrang tigas, initan na natin para mabilis matanggal. Salamat.